Pumahiga sa kalsadang twenty-eight anyos na lalaking rider na ito bandang alas nuwebe kuwarenta ng gabi kahapon December three sa kahabaan ng Lower Magsaysay Avenue. Ang kanyang sinasakyang motorsiklo kasi bumangga sa likuran ng sinusundang taxi.
Butak kami sir ko eh. Anda ti nakaigtas unan eh. Nagapon sa nagapon pagtrabahuan na. Andiyan lang mo ti amok.
Rumesponde agad sa insidente ang mga pulis at base sa inisyal na investigasyon nila, mabilis raw ang takbo ng motorsiklo.
O, na-sideswipe siya ng taxi.
Ah, na side
Kaya nandun na sa opisina namin yung taxi ko.
Ah, okay sir.
Ah, imbestigahan na rin para malaman natin kung ano ba, sino may kasalanan.
Sige. Ah,
Yung mga motorista rin, sinabi nilang pan, ongoing kasi yung checkpoint namin dyan.
Mm.
Sinabing may naaksidente dito sa Upper Supreme.
Agad namang naisugod sa pagamutan ng biktima matapos nitong magtamo ng sugat sa kamay at sa ulo.
Self-accident yung sinabi eh. Pero sideswipe pala ng taxi.
Mm.
Oo.
Nakainom po ba sir yung
Eh, sabi niya, eh, nakainom siya eh.
Mm.
Pero total assessment namin, tatakbo na yung sa ospital.
Samantala, pasado alauna naman ng madaling araw, December four, pinagtulungan ng mga otoridad na ibangon ang tumagilid na van na ito sa kahabaan ng Asin Road sa Barangay San Luis, Baguio City. Mabilis umano ang patakbo ng twenty-one anyos na lalaking driver ng van habang pababa ito sa kalsada. At dahil dito, nawala ng kontrol ang driver hanggang tumagilid ang minamaneho nitong sasakyan. Nagdulot naman ang insidente ng mabigat na daloy ng trapiko sa lugar. Agad namang itinakbo sa pagamutan ang driver ng van. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.